Madalas ang halaga ng isang bagay ay nakasalalay sa kung paano natin ito na-preserve sa orihinal na anyo nito. Sa mga kolektor, alam na alam nila ito. Kahit sa mga lumang gamit, basta na-preserve ng maayos ay nagkakaroon pa din ng napakalaking value. Mas wala itong sira o kupas, mas mainam. Yan din siguro ang dahilan kung bakit ang mga kolektor ng mamahaling mga sapatos ay ingat na ingat sa kanilang itinuturing na kayamanan. Isinusuot lamang kapag siguradong hindi mauulanan, mapuputikan o mamamantsahan. Pagkatapos noon, linis agad at lagay sa tamang lagayan. Ito nga kasi ay para ma-preserve ang anyo at value nito. May mga bibili ng collectible na laruan pero hindi lalaruin o ilalabas sa kahon man lang. Ang dahilan nito ay upang ma-preserve ang anyo at matiyak na sa paglipas ng panahon, ito ay mananatiling buo at may presyong maganda. Bukod sa gamit, ang buhay ng tao ay madalas din nating tinitingnan ng ganyan. Iwas sa pagkakamali dahil baka mabawasan ang pagtingin ng tao. Sumang-ayon ka man o hindi sa ganyang kaisipan, alam mo na may mga taong ganyan ang pananaw. Ang mahirap lang, paano kung nagkamali na? Paano kung nasira na ang tiwala? Paano kung nagkagulo-gulo na ang buhay? Ang sarap sana kung may undo button sa buhay. Yun bang parang sa computer na kapag nagkamali ka, eh, i-undo mo na lang. Back to original na. Pero alam nating wala at may mga pagkakamali na kahit anong pilit nating ibalik sa original, eh hindi na talaga mangyayari. Meron akong nabasa na isang proseso na ginagawa ng mga Hapon para buuin ang nasirang pottery. Napapanatili nito ang mga bakas ng basag, pero sa kabila nito ay mas tumataas pa ang value ng isang bagay sa halip na bumaba. Ang tawag dito ay kintsugi. Sa prosesong ito ay pinagdudugtong ang mga nagkahiwa-hiwalay na bahagi ng basag na pottery sa pamamagitan ng iba't ibang pandikit na may halong ginto. Ang mga lamat, basag at biyak ay mabubuo gamit ang ginto. Ang mga dating hiwa-hiwalay na parte ay magkakaroon ng ginto na siyang bubuo at magpapaganda dito. Ang bawat palayok na binuo sa ganitong paraan ay tumataas ang value at nagiging unique o walang katulad. Ang sabi ng Bible, nilikha tayo ng Diyos at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binigyan niya tayo ng bagong buhay para gumawa tayo ng kabutihan na noon pa'y itinalaga na ng Diyos na gawin natin. Sa English, ang sinabi ay, we are God's masterpiece. Ano man ang kalagayan mo at anumang pagkakamali ang pinagdaanan mo, alalahanin mong maaari pa ding kumilos ang Diyos sa buhay mo. Hindi nawawala ang iyong halaga sa paningin ng ating Diyos at ang mga basag na bahagi ng iyong buhay ay maaaring maging mabuting bagay sa kamay ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Asa ka pa?